Nakatikim ng backlash ang movie TV show reviewer na si Goldwin mula kay Direk Joel Lamangan ng punay ng unang acting ni Janine Gutierrez sa TV series na Lavender Fields. Ang maganda kay Goldwin, kay mga umaaway yung di gusto ang review niya o pananaw, siya ay pinopost niya sa Goldwin Reviews Facebook account niya, kaya alam ng mga taga-subaybay niya kung sino-sino ang nagkakadisgusto sa kanya. Isama pa kapag inirereklamo siya at pinapadown ang social media accounts niya. Anyway, ang review ni Goldwin kay Janine bilang si Iris sa LF na pinost niya sa kanyang FB account with matching picture ng dalaga. Naka 3 episode na ang Lavender Fields at nakailang eksena na rin si Janine Gutierrez bilang Iris. Hindi talaga bagay sa kanya ang ganitong klaseng kontrabida na dinadaan na sa sigaw yun at inis at galit. Seems like she's doing too much when in fact mata pa lang niya ay sapat na. Nirepost din ni Goldwin ang reaksyon daw ni Direk Joel gamit ang ex account na Miss Roda with picture na karakter naman niya sa FPJ's Batang Quiapo. Ang sabi ng direktor, akla, total naman bida-bida ka. Makiusap ka sa direktor na gawin kang karakter sa show, yung pupuna sa pasigaw-sigaw ni Iris. Hindi kasi dapat ganun, di ba? Yung gusto mo dapat ang masunod. Tonta. Maraming sumang-ayon sa paniniwala ni Vice Ganda na may mga taong nagsasagawa ng demolition job laban sa programa nilang It's Showtime. Sunod-sunod kasi ang mga naglalabasang kanigan at malilisyosong balita laban sa Kapamilya at Kapuso Noontime Show at sa ilang host nito. Kamakailan lang kasi ay kumalat ang fake news na buntis daw ngayon si Jackie Gonzaga at si Ion Perez ang tatay. Ito raw ang dahilan kung bakit nagkakalabuan na raw ang mag-asawang sina Ion at Vice Ganda. Bukod dito, may chika rin hanggang December 2024 na lang daw mapapanood ang It's Showtime sa GMA7 dahil hindi na umano i-renew ang kontrata nito sa Kapuso Network. Sa naganap na press con para sa anniversary ng noontime show, diretsa nang sinagot ni Vice ang mga isyong ito. Well, there really was or there really is a demolition job against It's Showtime. Pero hindi naman natin sasabihin kung kanino nanggagaling yun. Yung ginagawa sa social media, demolition job yun, di ba? Nung mga trolls, demolition job yun. Eh meron silang masamang intensyon at balak kaya demolition job yun. Sabi ng TV host comedian. Dagdag pa niya, maaaring kami ay may kakayahan o nasa isang posisyon na gustong maranasan at makuha din ng iba. At para makuha nila yun, kailangan nilang subukan yun, ganun ang ruta. Kailangan nating mabasag at makuha yung kung anong meron sa kanila. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.